Mapagpalang araw sa ating lahat. Ang third eye meditation ay ang pagbukas ng ating spiritwal na pananaw para makakita tayo sa ibang mundo. Simple lang siyang proseso. Kailangan lang umupo kayo sa komportable na posisyon. Pumikit kayo at magdasal. Tuturuan ko kayo kung paano magdasal papunta sa kabilang mundo. At pagkatapos noon ay bubuksan ko ang mga mata ninyo sa spiritwal, ang third eye, gamit ang mga orasyon o mga espesyal na dasal na meron ako. Pagkatapos noon, meron kang makikita na mga bagay dito sa loob ng iyong pananaw. So, ang mga gabay o mga guidelines sasabihin ko mamaya. Pero unang-una sa lahat, pag-usapan muna natin, ano nga ba ang mga pakinabang sa third eye? Bakit natin gusto na buksan ang ating spiritwal na pananaw? Unang-una sa lahat, kapag mabuksan ang third eye mo, gamit ang third eye meditation, makakakita ka na sa kabilang mundo at alam mo na kung saan ka punta pagkatapos mo mamatay. Karamihan sa mga tao ngayon ay natatakot dahil hindi nila alam kung ano ang nasa kabilang mundo. Maaring nagbabasa tayo ng mga iba-ibang spiritual na libro, Bible, Quran, uh, Torah, depende kung anong relihiyon mo. Pero kadalasan ng mga tao ay wala pang spiritual na karanasan na direkta na mabibigay na ng third eye meditation. So, bukod doon, malalaman mo kung saan kaharian ka galing. Sa totoo lang, lahat tayo dito ay hari at reyna na nagkasala sa kabilang mundo bilang engkanto. Kaya binagsak tayo dito para magka, uh, penance tayo o magsisi tayo sa mga kasalanan natin, pagbayaran natin ang mga kasalanan natin. Bukod doon, kaya mong kausapin ang mga namatay mo ng minahal sa buhay. So matututunan mo kung nasaan sila at uh, matutulungan mo rin sila kung sakali mag-mission ka uh, para maging mas maganda ang kanilang kalagayan sa kabilang mundo. So bukod doon, meron pang pagkikipag-usap sa mga engkanto o sa mga hindi mo nakikita sa paligid mo. Pwede ka makipag-usap na alam mo na kung ano yung dahilan kung bakit ginugulo ka or bakit nagkasakit ka. Makikita mo na yung mga kadalasan na hindi na makikita ng mga tao dahil uh, hindi nga sila bukas sa third eye nila. Hindi mo na kailangan pumunta sa albularyo para lang matutunan mo kung ano yung mga kailangan mo gawin. Pwede ikaw na lang mismo makipag-usap sa mga engkanto sa paligid mo para malaman mo kung ano yung mga spiritual na dahilan bakit na nangyayari yung mga hindi mo mapaliwanag sa paligid mo. Bukod doon, kaya mo rin na pagalingin ang sarili mo sa mga sakit na karaniwan na hindi napapagaling ng mga tao. Pwede kang makapasyal sa iba't ibang mundo. Pwede mo nang maintindihan ang mga kababalaghan mo sa buhay na hindi mo naintindihan dati. Mawala na ang mga takot mo sa mga bagay na hindi mo alam. At syempre, malalaman mo ang katotohanan sa spiritwal na direkta na at hindi mo na kailangan magbasa o magtiwala lang sa mga karanasan ng iba.
Pwede tayo magpunta sa iba't ibang lugar katulad ng langit, impyerno, purgatorio, kalbaryo, engkantohanong mundo, Mars, Jupiter, Pluto, Saturn, Mercury at iba pang mga mundo. Pwede tayo makipag-usap sa mga engkanto, anghel, Diyos at iba't ibang nilalang sa buong kalawakan. Pwede mo rin gawin ang pagpapalabas ng perlas sa meditation kung galing ka sa ibang lugar. Tapos, kuhanin mo yung perlas na yon para ibagsak dito. Tapos, yung perlas na yon ay magagamit mo para pagalingin ang sakit mo, para makameditate ka ng sarili mo na hindi ko na kailangan buksan ng mga lagusan kasi yun na yung susi mo. Pwede mo rin gamitin yan bilang paswerte sa negosyo. Ngayon na alam na natin kung ano ang mga pakinabang o benepisyo ng pag-meditate sa third eye, ibahagi ko naman sa inyo ngayon ang proseso kung paano gawin yon. So una sa lahat, siguraduhin nyo na nakaupo kayo sa solid na lugar, okay? Na sa komportableng paraan. Hindi siya malambot kasi pwedeng mawala ang memory mo kapag masyado malambot, parang foam or mattress. Tapos, ang gagawin mo is pumikit, tapos magdarasal tayo na makapunta ka sa mga tamang daanan papunta sa kailangan mo puntahan at matandaan mo ang lahat ng mga karanasan mo ayon sa pangangailangan at intensyon mo. Tapos ako magdadasal ako ng orasyon. Tapos pag sinabi ko na three, two, one, pasok ka sa lagusan, pumasok ka lang sa kahit anong kulay na makita mo sa likod ng uh, mata mo o sa third eye mo kapag nakapikit nga yung mata mo na physical, at may makikita ka na mga iba't ibang kulay, pumasok ka sa kahit anong kulay basta wag lang papasok sa itim. Tapos, ang gagawin natin, bukod doon, pinaka-importante sa lahat ay iwasan mo ang alcohol o kahit anumang droga, lalo na yung nagpapaiba ng daloy ng isip. Uh, at least tatlong araw bago tayo mag-meditate kasi makakaapekto yan sa pagme-meditate mo. Tapos hindi mo matatandaan ang mga me- ipag-meditate natin, tapos hindi ka rin makakapasok sa lagusan dahil yun yung mga sagabal, yung mga bisyo natin. Kung nagyoyosi ka, okay lang yan, basta importante is magsipilyo ka, maghilamos ka, tanggalin mo rin yung baho ng yosi sa katawan mo bago tayo magsimula. So halimbawa, magme-meditate tayo sa linggo, dapat sa Huwebes pa lang ay tumigil ka na sa mga alcohol o sa mga droga. Dapat hindi ka na nag-take ng kahit ano para malinaw talaga ang pagpasok ng meditation sa'yo. Siguraduhin yung kumain bago tayo mag-meditate kasi kailangan nyo ng enerhiya para makapunta doon sa lugar na matataas na ang enerhiya nila. So, kailangan nyo ng pagkain bago mag-meditate. Kailangan nyo rin tanggalin ang lahat ng alahas, perlas, metal, pera, anting-anting, sumpa, kristal, at ano paman na nasa katawan ninyo para hindi sila makasagabal sa ating meditation.
Kasi pwede kayong hindi makapasok sa lagusan dahil doon sa mga dala nyong yan. Makakapagpabigat din ang iba. Tapos, magsuot kayo ng puting t-shirt, makakatulong yun sa inyo. Patayin mo ang computer screen o ano man na pwede makadistract sa'yo. Siguraduhin mo nga na nasa tahimik kang lugar. Mas maganda kapag mag-isa ka o kung mga, may mga kasama ka, dapat sana mag-meditate din sila para hindi ka ma-distract uh, sa kanila. Mag-timer ka ng fifteen minutes kasi fifteen minutes ang tagal na meditation natin. Or halimbawa, naka-live ka sa akin, i-off mo lang yung computer screen para hindi ka ma-distract sa screen, pero yung sound siguraduhin mo na naka-on para marinig mo yung timer na ginigising kita after fifteen minutes. Pero importante rin na mag-timer ka sa sarili mo kasi halimbawa na-disconnect tayo sa internet natin, ay makakagising ka pa rin sa tamang panahon. So pagkatapos ka na fifteen minutes ay gigising ka na gamit ang timer mo or sa paggising ko sa'yo. Tapos mag-share tayo ng mga karanasan natin either sa group chat or sa uh, Facebook comment box or sa YouTube, depende kung saan nyo pinapanood tong video na to para mas maintindihan nyo yung mga karanasan nyo. So kung interesado kayo dito sa sinasabi kong third eye meditation, sabihin nyo lang sa akin at isasali ko kayo sa tinatawag kong Paraisa Meditation Group uh, para turuan ko kayo paano mag-meditate sa inyong third eye. Libre lang po ito. So kung interesado po kayo, huwag po kayong mahiya na sumali. Uh, i-message nyo lang ako tapos isasali ko kayo sa grupo. God bless sa ating lahat. Salamat sa pagpanood ninyo. At sana lahat tayo ay maliwanagan sa spiritwal na katotohanan.